Guys, going to Canlaon. CR lang po kami. 1 hour from here po. Ito'y tinatawag nilang boundaries. Boundaries of Canlaon. Nandito na po tayo sa boundaries ng Canlaon. So, samahan niyo po kami. Paakyat na po tayo doon. Malapit siguro to sa bulkano. I do not know.
At dahil nga marami sa inyo ang nagtatanong kung kumusta na nga ba ngayon ang Canlaon, lalo na sa mga tao na hindi talaga nakakapunta doon. May mga pamilya din na nag-aalala at ang sabi nila, hindi daw nila makontak ang kanilang pamilya. O ang rason kung bakit naglakas loob ako na sumama talaga patungong Canlaon para makita ko kung ano na nga ba ang kanilang sitwasyon. Sobrang saya ko na makapunta talaga sa Canlaon. Gusto ko rin talagang makita ang bulkan doon. Palagi kasi na makikita ko lang sa Facebook ang pagputok ng bulkan, pero hindi ko talaga nakikita ano ba talaga ang bulkan na yun. At habang papalapit na kami sa Canlaon City, ini-enjoy ko muna ang kanilang daanan. Nakikita ko din ang napakagandang tanawin. Grabe ka, Canlaon, ha? Ang ganda-ganda talaga ng nilikha ng Panginoon. Isa sa mga bagay na sobra din ako nag-aalala patungong Canlaon ay itong mga bahay. Alam nyo ba na ang mga bahay na ito ay sobrang napaka delikado? Bakit? Nasa gilid talaga sila ng pangpang at hindi ko alam kung bakit. Sa sobrang laki ba naman ng bukid, bakit kailangang nasa gilid ng pangpang? Sana kung may taga-Canlaon man na nakatira sa gilid ng pangpang at nakapanood ng video na ito, sobra po talaga ako nag-aalala nang makita ko po ang mga bahay niyo na nasa gilid na po talaga ng pangpang. Pakiusap po, sana gumawa po kayo ng paraan. Sana hindi na po natin hintayin na may masama pang mangyayari sa atin bago po tayo mag-transfer. It's not safe po talaga base sa aking obserbasyon, at kung ano man ang dahilan, kayo lang din po ang nakakaalam. Pero nag-care lang din po ako sa inyo. Lalo na po kapag may mga bata akong nakikita, paano na kung maglalaro sila sa gilid ng pampang, tapos baka mahulog or maaksidente pa. Paano din kung may mga senior citizen? Naku po, sobrang napakahirap nun. Sana po madinig po itong aking hiling. Sana pakitingnan din po yung mga bahay na nasa gilid po ng pangpang at gawan po natin ng paraan. God bless po sa inyong lahat. Habang nakikita at pinapanood ko itong napakagandang tanawin, sobra ko talaga itong na-appreciate. Saludo po talaga ako sa napakagandang lugar na ito. Grabe po talaga, ang ganda-ganda ng tanawin. Parang nasa New Zealand na ako or sa ibang bansa.
Naa-amaze talaga ako. Sobrang saya ko nang sumama ako dito. Nakakawala talaga ng pagod. Ang akala ko din sobrang napakalayo ng Canlaon. Kaya iniisip ko pa lang siguro hindi ko talaga ito mararating. Pero nang pumunta na kami doon, mga 3 to 4 hours lang naman pala sa sobrang lakas ng sinasakyan namin kasi nag-private talaga kami ng sasakyan. So hindi kami nagseres. Sa mga nagtatanong, ano nga ba ang Canlaon? Saan ba ito matatagpuan? Ano bang pinagmamalaki ng mga tao na naririto? Ito po yun.
The name Canlaon means a place of Laon, referring to a pre-colonial Visayan supreme deity. The name is derived from the volcano itself, Mount Canlaon, the highest peak in the Visayas region, which was traditionally considered the home of the gods and goddesses, with Laon as the supreme creator deity. Laon, also spelled as Lalahun, is a female supreme creator deity in the animist belief of the Visayan people associated with creation, agriculture, kaya maraming mga pananim din doon. Grabe, dami-dami nilang mga pananim, mga prutas, gulay, and the sky, the divine justice. In some beliefs, she is a gender fluid spirit who could appear as a god of fire, or a fire, or a spirit of agriculture and destruction, bringing either abundant harvest or misfortune, such as a plague of locust or volcanic eruption. The city of Canlaon in Negros Oriental, Philippines, was named after the volcano and is known as its fertile soil, agricultural production.
Man ang paniniwala na meron ang Canlaon, isa pa rin ang masasabi ko, sobrang napakabuti talaga ng Panginoon sapagkat napakaganda ang kanyang creation. Ako talaga'y nabighani kung paano niya talaga nilikha ang lugar na ito. May mga mensahe man na pinaparating ang Panginoon sa bawat pangyayari ng ating buhay. Hindi din natin kakalimutan ang Romans 8:28. All things will work together for good for them that loves the Lord in accordance of His purpose. Minsan hindi natin maiintindihan bakit ganun. Ang ganda-ganda ng nilikha ng Panginoon, pero bakit nawasak lang ng ganun-ganon? Ano man ang rason, it will truly work together for good.
We
We have to do is to humble ourselves and pray. Ask the Lord kung ano bang mensahe mo, kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito. Because we know that you are the Creator and you know what is best for us. Kaya kailangan talaga nating magpakumbaba at kailangan nating makinig sa Kanya. Magpapasalamat din tayo na kung gaano man kalaki ang damages, at least buhay pa rin tayo. Ika nga sasabi nila, when there is life, there is hope. Habang may buhay, may pag-asa.
Patuloy lang tayong kumapit. Patuloy lang din tayong maniwala. Alam kong hindi talaga basta-basta at hindi madali. Kung makikita natin ang pinagdadaanan ng mga tao dito, sobra-sobra ko silang naiintindihan. Kaya nang mapuntahan ko ang lugar na ito, naisip ko tuloy, gaano kaya kalaki ang ini-invest nila para makamit ang kanilang mga pinapangarap. Yung mga pangarap nilang bahay, pinapangarap nilang lupa, pinapangarap nilang sasakyan, pinapangarap nilang mga negosyo. Gaano kaya kalaki yun? Nung dumating ang mga pagsubok na ito, ano kaya yung nararamdaman nila? Kasi kahit sasabihin natin na mga bagay lang yan, okay lang yan. Pero hindi pa rin natin maiiwasan na mag-care talaga sa kanilang nararamdaman. Lalo't alam natin na mostly of them pumupunta pa talaga sa ibang bansa para magtrabaho, maghanap buhay, sinasakripisyo ang pamilya, nagtitiis para lang makakuha sa mga bagay na pinapangarap nila. Kaya hindi din yun madali. Sobrang naiintindihan ko rin ang kanilang nararamdaman.
Baligdan kay bato ana.
Sige, sige.
Bato do. Lagi oh. Okay, may laki. Bukid do. Ano nabutan dire?
Dako gyud ay kaayong tubig.
No, kanang batuan nga naligid mo na gikan bukid.
Muni nalahian sa Kanlaon sa ubang mga nabahaan kay ilaha bato gyud.
Grabe gini dire. Grabe ni dire lang ba.
Mura sila gi paulanag kuan.
Dito sa Talisay, tubig raman dito dire mga bato may gi. Gikas bulkan mo na itong mga binuga.
Oh, bitaw sa.
Hala, Ginoo ko.
Laba.
Ako'y Ginoo ko, tan-awa ko sura si Rilin. Look at the volcano dai.
Ngay basig na ay purpose ba ang sa radyo na gi na ay posible.
Oh, bitaw.
Kay nga dako sa daghang kay
Dagkuas mga bato. Oh my gosh.
Oh.
Oh my gosh. Woo!
Ya.
Gosh.
Mura magpanahon na tong kang arka ba sa
Nabot man Gikas bukid abot dire.
Guys, ang laki ng mga bato na naaanod mula sa bukid.
Sao man na.
Ang mga sasakyan.
Mura na agi mensahe gyud akong nalantaw.
Gilimpyuhan.
Nya maagian ka ng mga bato ha, patay ka. Correct. Kani suba oh. Pwede ko ang bato.
Nga may kay nakakuha na pud ang mga tao no. Sige na dapat ay nakito layo na sila.
Grabe.
Ay duol pud di ay sapa.
Dili.
So naa nami guys, naabot nami.
Stop muna kami dito kay iinom ng kape.
Pero nadala nimo.
Kami kagabi. Oh. Mga muna kami dito, guys, kaya kami nag-stop dito. So, nandito na po tayo. Ang daming tao, oh. Sobrang daming tao po dito. Tara.
Hinahinay lang pagkuan ang
Ang tanang ex officio and this the Lord, the Police Chief Ginoo, Lieutenant Colonel Mayorka uban sa iyang mga police officer nga walay buhat sa kangitngit, Lord. Any attack that may come, it will not prosper in Jesus' name.
Oh, kusog kayo ang tubig dire. Nangandam jud mo ato pagkagabi ite.
Nangandam jud.
Oh, nangandam jud mo dayon.
Kay ana ra mga adlawan ang kusog.
Oh.
Adlaw.
Pero ang ulan dili ra kayo.
Dili kay kusog ang ulan.
Tungod sa suba. Kay katong dagko nga mga bato.
Bisag walay tubig ning buhagay gyud ang mga kabunturan.
Landslide, landslide.
Laka niya ning buwa ning tubig.
Wow.
Go, go, go. Go.
Ang daming tao po. Dinumog talaga ang pagpunta namin dito sa Canlaon, guys. Ang dami-dami pang mga tao na sobrang nangangailangan. Lalo ng tubig, bigas, pagkain, no?
Linya, linya, linya.
Canlaon City. So, ito po yung buhay sa Canlaon. Unti-unti silang bumabangon. Bugnaw man diay ining Canlaon. Ay, mao po di kay aircon na niya. Ako ni si Radan, kuya. Okay, klaro. Ha? Tingala ko bugnaw man diay ining Canlaon. Kay aircon mo po di ay. Kato dyan sa lakyan oh, gidaro gid oh. Kana kana.
Asa?
Kana. Kanang nalukot kana. Mo nang yanta sa Fortuner mo nang yanta ha. Ah, grabe. Uy, lagi.
Nya wa gud sila nag-expect ato.
Fortuner na. No.